Oh, so may payo ako sa'yo, okay? Mag-aral ka muna, boy. Bago ka magpo-post ng mga kung ano-anong katangahan, okay? Dahil ang mga ululistang followers mo, may hina ang mga utak, okay? Akala nila, totoo ang mga pinopost mo. So kumbaga parang yung mga pinopost mong news ay parang iyan. Tapos, yan ang finifeed mo sa mga utak ng mga followers mo. Kaya pala nagiging utak ay ang mga ululista dahil pala sa'yo. Panay news kasi ang pinapakalat mo.
Tama.
Hello mga kabayans, what's up? This is Mister Riyoh once again. So sa last video ko mga idol, pinag-usapan po natin ang mga issue ng mga ululista na lagi po nilang sinasabi na wala daw pong nagawa si V P Sara. Kaya naman sinampal natin sila ng mga accomplishments ni V P Sara mga idols. Wala na kasi talaga sa hulog ang mga boplax na troll farms ni Vangagzki. Pucha kung ano-anong mga pinagsasabi. Kaya wala daw po nagawa si V P Sara eh, no? O ayan tuloy, sinampal namin kayo ng mga listahan ng accomplishment ni V P Sara. Take note mga idol ah, Vice President lang yan. Hindi pa siya presidente, pero meron siyang ginagawa. Alam nyo kasi mga idol, wala naman po talaga kasing power ang posisyon ng Vice Presidente. Spare tire nga lang yan.
Tama.
Maghihintay lang yan kung may mangyaring masama sa presidente, di ba? So yun lang po talaga ang duty ng Vice President. Pero dahil public servant si V P Sara, kaya meron pa rin po siyang mga naitala na mga accomplishments. Kaya nga guys, ang last part po ng last video ko ay sampal po talagang tanong sa mga ululista. Ano bang nagawa? Ano na bang magandang nagawa? Sige, ng buong presidente nyo. Sige nga. Alam nyo ba mga idols na meron daw po siyang one hundred ninety-four projects na accomplishments sa kanyang Build Better More. Pero guys, ayon sa aking pananaliksik, ayon guys sa NEDA, sixty-seven pa lang dito ang naaprubahan at pangkasalukuyang ginagawa. forty-five dito ay nasa stage pa lang ng paghahanda, forty-four dito ay nasa pre-project preparation stage pa lang, tapos anim ay naghihintay pa daw ng final approval. Imagine that mga idol. So guys, nakagulat lang kasi hindi ko ina-expect na aabot sila sa stage na pati accomplishments ng administrasyong to ay panay news. No? Ang cute, di ba? May masabi lang na merong one hundred ninety-four high impact priority projects daw sila under Build Better More program ni Bangag, mga idol. Yung pala, iilan pa lang ang tapos sa mga pinagmamalaki nilang proyekto na to. Di ba? Mga boss naman, let me educate you, okay? Kapag sinabing accomplishments, nagawa na.
Tama.
Okay? Saan ka naman nakakita na pinaplano pa lang o aaprubahan pa lang at ginagawa pa lang, eh accomplishment na ang tawag?
Putya, sa administrasyong to lang yata nangyayari yun, you know? Pathetic talaga ang putya. So para lang mapagtakpan ang incompetence ng gobyernong to, putya, yun po ang ginagawa nila mga idol. Imagine ginagawa palang accomplishments na. Di ba ang cute? So sa mga next video ko mga idol, hihimayin po natin ang mga accomplishments na yan kuno ni Vangagzki mga idol. But for now, may bibirahin po muna tayong nagmamagaling mga idol. Dahil may nag-send po sa akin ito. Ayon daw kay Sangkay Janjan, sixteen trillion daw ang utang ng Pinas ngayon. Pero thirteen trillion daw ay nagmula daw sa Duterte administration. <laughs> Putragis na yan! Tawa ako ng tawa na nakita ko tong post na to mga idols. Imagine thirteen trillion daw ang inutang ng Duterte administration. Pisting yawa niya. <laughs> Grabe naman tong Sangkay Janjan na to. Putragis, komedyante pala tong Sangkay Janjan na to eh, no? Tragis na yan. So guys, ito po pala ang binasihan ni Sangkay Boplax. Ayon sa kanyang post, ayon sa G M A News, just in, the Philippine sovereign debt stock balloon daw to sixteen point seven five trillion as of end of April twenty twenty-five daw, according to data from the National Treasury daw mga idols. Tapos, pinakita niya tong post ng Inquirer na P H debt by time Duterte is gone, putya thirteen point four two trillion daw mga idols. Tapos may sinulat pa si Bo na sixteen trillion daw ang kabuuang utang, thirteen trillion daw ay mula kay P R R D. Putragis! F Y I, di dapat Sangkay Janjan ang pangalan mo. Dapat Sangkay Sablay. For your information, ang sinasabi sa Inquirer post na to, putya magtatagalog pa ako ha, para naman maarok ng utak mong mababaw ang pang-intindi mo. Ha? Sabi sa Inquirer post, ang utang daw ng Pilipinas pagkatapos daw po ni Duterte ay umabot daw po ng thirteen point four two trillion pesos. Okay? Kabuuang utang yan, tanga. Anong sinasabi mo thirteen trillion mula kay P R R D? Boplax. Oh, for your information ulit, ha? Kasi buka eh. News ang pinapasak mo sa utak ng mga bubong followers mo eh. Okay? Ayon sa aking pananaliksik, bago umupo si P R R D, ang kabuuang utang ay more than five point nine trillion pesos noong June ng twenty sixteen. Okay? Tapos, June ng twenty twenty-two, pagkatapos ng kanyang termino, naging pong more than thirteen trillion ang naging utang ng Pilipinas. Okay? So, do the math.
O ako na, kasi bobo ka, baka di mo alam gumamit ng calculator. So kung ang babasihan ko is yung thirteen point four two trillion na pinost mo, ima-minus ko yung five point nine trillion pagkaupo ni P R R D. Okay? So seven point five trillion ang kabuuang utang ni P R R D sa kanyang administrasyon kung ang babasihan ko ay yung post mo na more than thirteen trillion. Okay? Pero ayon sa aking pananaliksik ay nasa more than six point eight trillion pesos lamang ang nautang ni P R R D. Dahil ayon sa aking pananaliksik mga idol, June twenty sixteen, more than five point nine trillion ang utang ng Pinas. Tapos, nung June twenty twenty-two, pagkatapos ng kanyang term, ay more than twelve point seven trillion ang naging kabuuang utang ng Pilipinas. So kung ima-minus mo ang figures ng before and after his presidency, pumapalo lamang po sa more than six point eight trillion ang nautang ni P R R D. Okay ba, Sangkay Sablay? Oh, so may payo ako sa'yo, okay? Mag-aral ka muna, boy, bago ka magpo-post ng mga kung ano-anong katangahan, okay? Dahil ang mga ululistang followers mo, may hina ang mga utak, okay? Akala nila, totoo ang mga pinopost mo. So kumbaga parang yung mga pinopost mong news ay parang ayan. Tapos, yan ang finifeed mo sa mga utak ng mga followers mo. Kaya pala nagiging utak ay ang mga ululista dahil pala sa'yo. Panay news kasi ang pinapakalat mo.
Tama.
So uulitin ko ha, mag-aral ka muna. Pag-aralan mo muna ang mga pinopost mo sa page mo. Okay? Para di ka nagmumukhang tanga. Ngayong na-debunk ko ang post mong plax ka, it's up to you now kung buburahin mo ang kabobohang post mo o paninindigan mo yung kabobohan mo. Oh, walang iyakan ha. Sa kayang amo mo nga pagsabihan mo na wag utang ng utang tapos wala pa rin makitang magandang proyekto ang mga tao sa perang inutang niyang nilulustay niya.
Tama.
Ha? Sabihan mo, bossing mo naman siya, di ba? So yung mga followers ni Sangkay Sablay, nako, mag-isip-isip kayo kung sino ang pinapollow nyo, ha? Baka di nyo alam, tae na pala ang sinasaksak sa mga utak nyo. So guys, sa mga followers nito, S F S F, okay? So paano guys, kita-kits po tayo ulit sa mga next videos.
For more videos, please subscribe to Mister Riyoh Official on YouTube and follow Mister Riyoh two point zero on Facebook Meta. Thanks, Makabayans.